Mga ka-health, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Jim at ngayong araw tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na madalas hindi nabibigyan ng sapat na pansin. Ang mga delikadong pampalasa na ginagamit sa ating pagkain, lalo na para sa ating mga senior citizens. Alam naman natin na habang tumatanda ang isang tao, nagbabago ang ating katawan. Nagiging mas marupok ang ating mga buto, humihina ang ating puso at bumabagal ang ating metabolismo. Kaya naman, ang simpleng mga sangkap na iniisip natin na pampalasa lang ay maaring magdulot ng seryosong panganib kapag hindi natin binantayan. Kaya sa vlog na ito, pag-uusapan natin ang 7 pampalasa na dapat bantayan at iwasan ng mga seniors, bakit sila delikado at ano ang maaaring healthy alternatives para manatiling masarap ang pagkain pero ligtas para sa kalusugan. Kaya manatili kayo hanggang dulo dahil ibabahagi ko rin kung paano natin mapapalitan ang mga pampalasang ito ng mas ligtas at mas makabuluhan para sa inyong kalusugan. Pero bago ko natin umpisahan, maaari bang mag-subscribe ka sa ating YouTube channel at pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Maaari rin bang malaman kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko. Salamat! Ngayon, simulan na natin. Bakit delikado ang ilang pampalasa para sa seniors? Bago tayo dumiretso sa listahan, kailangan muna nating maintindihan, habang tumatanda, ang ating kidneys at liver ang unang naapektuhan. Sila ang nagfi-filter ng asin, toxins, at iba't ibang kemikal mula sa pagkain. Ang sobrang sodium, MSG, artificial flavorings at preservatives ay maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo, pagkasira ng bato, sakit sa puso at pamamaga ng mga kasukasuan. Ang immune system ng seniors ay hindi na rin kasing lakas ng dati, kaya mas madaling maapektuhan ng inflammatory substances o trigger foods. Ngayon, isa-isahin na natin ang 7 delikadong pampalasa na ito. Una, asin o table salt, sodium chloride. Ang asin ang pinakakaraniwang pampalasa sa lahat.
Halos lahat ng lutuin ng Pinoy ay may asin. Totoo na kailangan ito ng katawan para sa tamang balanse ng tubig at nerve function. Pero para sa seniors, ang sobra-sobrang asin ay isang tahimik pero delikadong kaaway. Delikadong epekto ng sobra sa seniors, nagdudulot ng high blood pressure, hypertension. Pinapabilis ang pagkasira ng kidney function, pinapataas ang panganib ng stroke at heart attack. Nagdudulot ng fluid retention, kaya namamaga ang paa at tuhod. Ito ang aking rekomendasyon. Ang isang senior ay dapat hindi hihigit sa 1,500 milligram ng sodium per day, katumbas ng kalahating kutsarita ng asin. Iwasan ang hidden sodium sa mga delata, instant noodles at processed meats. Para sa healthy alternative, gumamit ng natural herbs gaya ng basil, rosemary o calamansi juice para magbigay ng lasa ng walang labis na sodium. Ikalawa, MSG o monosodium glutamate, vetsin. Marami pa ring Pilipino ang mahilig gumamit ng MSG sa pagluluto. Totoo na nagpapasarap ito ng pagkain dahil pinapalakas nito ang umami flavor. Pero para sa seniors, ang MSG ay may tinatawag na Chinese Restaurant Syndrome o MSG Symptom Complex. Delikadong epekto ng MSG, pwedeng magdulot ng headache, pagkapagod at pagkahilo. Nakakapag-trigger ng pamamaga sa katawan na masama para sa may arthritis. Pwedeng magpataas ng blood pressure dahil sodium compound din ito. May ebidensya na nakakaapekto ito sa brain function ng matatanda. Kaya dapat iwasan ang paggamit ng vetsin lalo na kung may history ng high blood or migraine. Piliin ang natural na umami sources gaya ng kabute, mushrooms at seaweed. Ito ang healthy alternative. Gumamit ng sibuyas, bawang at kamatis bilang natural flavor enhancers. Ikatlo, soy sauce, toyo. Ang toyo ay isa sa pinakapaborito nating pampalasa. Pero alam nyo ba na napakataas nito sa sodium at may kasama pang preservatives at coloring? Delikadong epekto ng toyo sa seniors. Sobrang taas ng sodium. Isang kutsara ng toyo ay may higit sa 900 miligramo ng sodium. May ilang brand na gumagamit ng caramel coloring na pwedeng magdulot ng cancer risk kapag sobra. Nakakapagpalala ng kidney problems. Rekomendasyon ko, limitahan sa isang kutsarita kada pagkain kung hindi talaga maiwasan. Gumamit ng low-sodium soy sauce kung kailangan. Healthy alternative, subukan ang coconut aminos o kaya'y simply vinegar para makuha ang lasa ng walang mataas na sodium. Pang-apat, Fish sauce, patis. Kung ang toyo ay delikado, hindi rin ligtas ang patis. Kahit natural itong galing sa isda, sobrang taas din nito sa asin at sodium. Ano ba ang mga delikadong epekto nito? Nagpapalala ng high blood at heart problems. Nakakadagdag ng uric acid levels na delikado sa may gout. May ilang patis na may halong preservatives at contaminants. Rekomendasyon, limitahan ang paggamit o gamitin lang sa very small amounts. Huwag itong gawing pangunahing pampalasa ng seniors. Healthy alternative, gumamit ng kalamansi, lemon juice o herbs bilang flavor enhancer. Panglima, chili powder at sobrang maanghang na pampalasa. Maraming Pilipino, kahit seniors, ay mahilig sa maanghang. Pero tandaan, habang tumatanda, humihina ang lining ng tiyan at nagiging sensitibo ang digestive system. Delikadong epekto ng sobrang maanghang, nagdudulot ng acid reflux at hyperacidity, nakakapagpalala ng ulcer o GERD, pwedeng magdulot ng iritasyon sa urinary bladder. Kapag sobra, pwedeng mag-trigger ng palpitations at dehydration. Rekomendasyon, kung mahilig sa anghang, piliin ang mild chili varieties at huwag araw-arawin. Iwasan ang chili powder na may artificial colorings. Healthy alternative, gumamit ng black pepper o ginger na nagbibigay init pero hindi kasing tapang. Pang-anim, artificial seasoning mix, mga instant cubes o powders. Ito ang mga instant sinigang mix, beef cubes, chicken powder, at kung ano-ano pa. Totoo na pinapadali nito ang pagluluto, pero para sa seniors, ito ay ticking time bomb. Delikadong epekto ng seasoning mixes, mataas sa sodium at MSG, may kasamang artificial coloring at flavor enhancers. Pwedeng makasama sa liver at kidney function. May posibilidad na makadagdag sa inflammation at cancer risk. Rekomendasyon, iwasan ang araw-araw na paggamit. Kung gagamit, piliin ang mas natural brands. Healthy alternative, gumamit ng natural broth mula sa pinakuluang gulay, manok o isda. Ang pangpito, pickled spices at preserved condiments. Kasama dito ang mga atsara, pickled vegetables, bottled sauces at iba pang preserved condiments. Karaniwang mataas ito sa asin, suka at asukal na delikado sa seniors. Delikadong epekto, mataas ang sodium na nagdudulot ng high blood. Ang sobrang suka ay nakaka-irritate ng tiyan at pwedeng magdulot ng acid reflux. Mataas din sa sugar content na masama para sa may diabetes. Rekomendasyon, limitahan ang preserved condiments at huwag gawing regular sa diet.
Healthy alternative, gumawa ng fresh side dishes gaya ng ensaladang gulay o prutas. Ito ang summary ng 7 delikadong pampalasa. Asin, nagdudulot ng high blood, kidney problems, MSG, trigger ng sakit ng ulo, hypertension. Toyo, mataas sa sodium as additives, patis, mataas sa sodium, nagpapalala ng gout, chili powder, nagdudulot ng acidity at ulcer, instant seasoning mix, puno ng chemicals at sodium, pickled condiments, mataas sa asin, suka at asukal. Paano mapapanatiling masarap pero healthy ang pagkain? Gumamit ng natural herbs, luya, sibuyas, bawang, pandan, dahon ng laurel, gumamit ng fresh calamansi o lemon bilang pampalasa. Magluto gamit ang natural broth mula sa gulay o karne. Piliin ang low sodium versions kung bibili ng condiments. Mga ka-health, sana ay naging malinaw sa inyo kung gaano kahalaga ang pag-iingat sa mga pampalasa na ginagamit natin sa araw-araw, lalo na para sa ating mga seniors. Ang mga simpleng sangkap na akala natin ay walang epekto ay maaaring maging sanhi ng seryosong karamdaman kapag hindi natin binantayan. Kung ikaw ay senior o may kasamang senior sa pamilya, gawin natin ang ating kusina bilang lugar ng kalusugan, hindi ng panganib. Piliin natin ang tamang pampalasa dahil ang tamang pagkain ay hindi lang nagpapahaba ng buhay, kundi nagpapaganda rin ng kalidad nito. Ako po si Doc Jim at ito ang inyong Doctor Vlog na nagdadala ng tamang impormasyon para sa mas ligtas at mas malusog na pamumuhay. Huwag kalimutang i-share ito para mas marami pa tayong matulungan.